Yes, isang magandang mapagpalang umaga mga kapuso at kapamilya, no? Ako si Dan Idol at ngayon ay nandito tayo para makausap natin si Idol Elcid. Yes, Idol Elcid, siya po ay isa sa aming pinakamagaling sa pagkukumpuni ng mga makina ng mga sasakyan.
Yes.
Yes, good morning Idol Elcid. Kumusta? Ano bang ginagawa natin sa umagang ito?
Yes, good morning, Idol. Dan Idol.
Yes.
<laughs>
<laughs> Yes, Idol. Thank you, thank you. Ano ba yung ano natin? Ano ba yung bigyan natin ng kunting tips yung mga sweet lover, ano? Yung mga kasamahan nating sweet lover. Kung paano maalagaan ang mga makina. Ano ba ang dahilan at ano ba yung mga sanhi? Bakit nasisira yung makina?
Kadalasan pagka ganun dapat ano, laging nagchi-change oil para maalagaan.
Okay.
Tsaka yung tubig, kailangan din yan sa makina.
Okay, so tubig at laging nag-change oil, ano?
Oo.
Yun ang priority. Ito ba ay kailangan araw-araw i-check bago aalis ang sasakyan natin?
Pwede rin, lalo na pagka luma yung sasakyan.
Okay.
Mas
Advisable.
advisable yung ano, araw-araw.
Yung araw-araw kang mag-check ng langis at saka tubig kapag may kalumaan na yung ating sasakyan.
Oo. Mm.
Okay, so yan po mga kapuso at kapamilya ay kailangan nating mag-check ano, araw-araw.
Sasakyan, oo.
Okay. At maliban doon, ano ba yung mga nasisira kadalasan sa makina kapag halimbawa natuyuan ng tubig?
Ayun, sigurado ano na yun, liner tsaka piston. Papakat yung liner tsaka piston, magano yun.
Didikit po yun.
Didikit.
So
Gagasgas yung ano,
napakahalaga talaga yung tubig ano sa makina.
tubig. Oo. Tulad nito, ganun yung nangyari dito.
Oo. So ang
Overheat, na ano yung hose, nasira yung hose. Kaso hindi napansin yung driver yun, na overheat.
okay.
Kaya ginawa natin, binaba natin, tsaka pinagawa yung makina. Pinamachine shop. Mga piyesang ano dito, tulad nito, piston, bago to, liner.
Okay. Oh. Yan, piston at saka liner.
Oo, bago yan.
Okay. Saan ba yung liner dyan?
Ito. Yung kapitan ng ano, piston.
Ito. Ah, ito yung liner.
Oo.
Ito mismo sa loob. Itong kakapitan ng piston na ito.
Oo. Oo, yan.
Oh. Tapos ito yung piston.
Oo, piston to.
Oh. So ibig sabihin natuyuan to ng tubig.
Oo, kaya nag-overheat.
Idol Elcid, ano? Tapos siyempre po yung mga tayong mga driver minsan ay hindi natin napapansin minsan, ano?
Oo, yan.
Minsan nakakalimot, nakakaligtaan natin na tumingin sa dashboard.
Oo.
Kasi meron tayong dashboard naman na monitoring.
Dashboard, oo. Oo.
So ingatan po natin mga kasamahan naming sweet lovers. So yun po yung unang-unang, oo.
Oo, lalo na mahal yung paggawa ng makina. Mga pyesa ngayon, mahal na.
Mahal na yung pesa, no?
Kaya dapat ingatan natin yung mga makina tsaka ano, laging chinecheck yung makina.
Nagdoble. Grabe. Mahal.
Tsaka yung langis.